Kwentong Kalusugan.
Kwentong Kalusugan.
Panahon na para unahin ang kalusugan.
Kwentong Kalusugan. Usapang wellness and proper diet.
Para sa healthy and happy family.
Kwentong Kalusugan.
Kwentong Kalusugan.
Isang magandang magandang araw sa iyo, Kaagapay. Welcome po sa programang Kwentong Kalusugan. Kumusta ka? Sana ay maayos ang iyong pakiramdam. Kung hindi naman ay sakto rin ang iyong uh, mapapakinggan dito po sa programang ito kung saan ang focus po natin ay health and wellness. Ako po si Jo Cabrera Alabastro at ngayon po kasama po natin.
Ako po si Rica, Nurse Rica ng Tree of Life. Magandang magandang umaga po sa inyo. Actually, tanghali na pala ng mga nagugutom nating listeners. <laughs>
<laughs> Magandang araw po sa ating mga tagapakinig. Alam mo, Miss Rica, Nurse Rica, marami ang uh, nag-aabang sa, syempre kapag ikaw ang aming feature, ang uh, talagang ang specialization ay ang uh, paano ang paghahanda ng malusog, ano, para sa ating mga kaagapay, lalong-lalo na yung merong mga health concerns. By the way, ang discussion po natin ngayon ay um, plant-based uh, lifestyle o plant-based diet. Kaya saktong-sakto yung mga isi-share sa atin ngayon ni Nurse Rica.
Yes, uh, talaga naman pong papalakasin natin ang ating mga katawan through plant-based diet and of course, our immune system po.
Okay, sige Nurse, sige Nurse Rica.
And also, <laughs> sige po, um, actually for a plant-based diet, first of all, we need to boost our immune system. So in ordering to, I mean, to to eat a plant-based diet, kaagapay na yan yung pag-boost ng ating immune system. Pero bago ang lahat, kasi lagi silang nagtatanong, ang plant-based diet ba is for everyone? Well, actually for me, for my um, uh, point of view, yes. If kaya nyo naman talaga mag plant-based diet, why not, diba? So, bakit hindi nyo, bakit nyo hahadlangan ang sarili nyo to go healthy? So, for me, even though the seniors can do a plant-based diet, kasi madami din kaming, actually ngayon yung halos mga seniors natin ngayon, plant-based diet eh. So, ang ating mga, kumbaga, ang ating mga senior is laging gulay, laging may gulay, laging may gulay, ganun sila lagi, yun ang binibili nila pagdating sa palengke. Pero, ang lagi kasi nilang sinasabi, yung mga Gen Zs natin ngayon is ang hirap mag-plant-based diet kasi ano eh, tawag doon, masarap kumain. So, first of all, if you want to go to a plant-based diet, it should be step by step. Okay? So, wag nating biglain ang ating sarili.
So first, and uh, ang gagawin natin is, you know, kahit once a week lang mag plant-based, nag magiging every two times a week, three times a week, and then di mo napapansin na every day ka na pala nagpa-plant-based, di ba? So, um, it's also a good thing kasi nagpapa uh, uh, boost ng immune system. So, punta tayo doon sa paano natin ma-boost din yung immune system uh, and also together with plant-based diet.
Mm.
Of course, first is water.
Okey. Pero bago 'yan, Nurse Rica, ba- bago 'yun, ah, sabi mo kanina kah yung, ah, plant-based diet is for everyone.
Mm.
Kasi yung sinasabi nila na, "Hindi, wala naman akong problema sa cholesterol, hindi mataas yung pre blood pressure ko, 'di naman ako mataba, ba't kailangan ko mag plant-based diet?"
Mhm. Naku, hihintayin mo pa bang magkaroon ka ng problema sa cholesterol mo? Ay ay eat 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 all you can, pay later ka na lang, <laughs> parang gano'n, 'di ba? So, for for me talaga, um, 'yan yung nagiging kumbaga, um, sana, sana kumain ako ng madaming gulay, sana hindi ako puro meat ang kinakain. Oo, ang sarap talaga lalo na ngayon talaga samgyup samgyup forever, may magkano na lang 'yan, 'di ba?
Hmm.
So, don't wait na magkaroon ka pa ng nararamdaman to go into a healthy lifestyle. Kasi you can start it now, eh, don't start later. Kasi yung later na yan, puro later na lang yan hanggang di mo napapansin, yung later mo taon na pala. Kumbaga twenty twenty-six na, puro ka na lang later. Kumbaga sa pagpapapayat, ah, bukas na lang hanggang, uy, twenty twenty-six na, oo nga pala.
Anong petsa na. <laughs> Oo, hmm.
Hala, hindi na ako nakahabol sa Christmas. <laughs> Hindi na ako naging payat ng Christmas kasi puro later, 'di ba?
Mm. Mm.
So, start today.
Pero ang goal naman din, Nurse Rica 'no, hindi lang pumayat, kundi para talaga magkaroon ng maayos na, ah, kalusugan.
Mm. Yes. Totoo yun, totoo. Kasi as of now, pabata ng pabata talaga nagkakasakit. At the age of twenties, may inaatake sa puso, meron bigla na lang nahihimatay diyan with a un unknown cause, biglang cardiac arrest pala, yung hindi nila kasi namamalayan. To tell you honestly, um, food is this parang is form of distressing, 'di ba? Parang ka tayo 'pag nai-stress, kain lang tayo ng kain kasi parang ang saya, eh, 'no? Ang sayang kumain.
Guilty ako diyan.
Pero hindi nat <laughs> 'Di ba?
<laughs>
Sabi nga nila dito nga sa Tree of Life, food is our medicine. Anything that will you will eat, it is also a medicine or also a poison that can kill slowly your body. So, ano, piliin natin yung kakainin natin, piliin din natin kung ano yung makakabuti natin. Kung kung sabi ko nga kanina, kung hindi kaya kaagad ng plant-based, why not try once a week na puro gulay lang? Makabawi-bawi ka man lang sa binigay sa atin ng Maykapal, 'di ba, yung ating katawan.
So, ang gagawin lang natin dyan is to, you know, motivate, to discipline ourselves, to be healthy. Ako, I'm trying na ulit. <laughs> Kasi may mga nararamdaman na naman akong hindi kaaya-aya. <laughs> Dahil nga marami na, maraming party, Christmas party ngayon na ina-attendan.
<laughs> Oo nga, Nurse Rica.
So, mm, andyan yung pagkatapos kumain.
May tanong ako.
Mm-mm.
Oo. Um, kasi marami talaga ngayon ano, na hindi talaga kumakain ng gulay.
Sige po.
As in, kahit anong mangyari sa buhay nila, hindi talaga sila kakain ng gulay.
Mm.
Or kahit gawin mo siyang juice, kahit eh, in any form. So, pwede ba yung ano, ah, di ba may mga nabibili ng mga fiber na na iniinom? Pwede ba yon? Or ano ang pwedeng ah, i-supplement? Kasi parang sa kanila, ah, wa- i, wag mo akong, hindi ako yung tao para dyan kung ang pag-uusapan ay plant-based diet.
Mm, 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 mm. Mm, okay. Well, I respect them naman po when it comes sa ganyan, na hindi natin mapipilit lahat to change their lifestyle. So if they really want a supplement, then we can go to the simple one, the malunggay capsule, yung mga ganyan. Pwede naman sila sa mga ganun, turmeric capsules. May meron naman, as long as it's F D A approved, then they can buy it. They can nourish their body by supplements, herbal supplements, kung talagang ayaw nila. Kasi 'di ba nga serpentina, yan, mga serpentina, buti nga kinapsule na nila, kundi da- dati talagang talagang ano, eh, iniinom nila na kapait-pait, 'di ba?
Super pait kaya yan.
Oo.
Oo.
Na, na, I try it, just three leaves. Na-try ko talaga, <laughs> hindi ko kinaya.
<chuckles>
<laughs> Sige, mag-capsule na lang ako.
<laughs>
Ayoko nang pa, ayoko nang pahirapan sarili ko.
Oh, totoo.
Mag-capsule na lang ako, 'di ba? <laughs> Diba? Then they can do it. Uh, We can, I, uh, um, I'm respecting people na hindi talaga makakain. Pero as uh, at least try it. Even just for one, kahit mag-carrots ka lang or an apple a day. <laughs> Diba?
Mm.
So, um, uh, pwede naman silang kung they are really, kasi ano eh, darating din yung time na parang magsisisi sila kasi siyempre pag meat-meat ka, puro meat ka, unang-una, magiging constipated ka. So, wala kang high fiber diet eh.
Hmm. Mm.
So, ang pag, iyong pagdumi, hindi araw-araw. Alam yan ng mga meat lovers. Mga, uh, di ba, constipated yan. And then, they don't feel light. They feel na parang busog na busog na busog.
Mabigat.
Yes, mabigat.
Hmm.
Parang gusto mo na lang matulog buong magdamag kasi nga you are very full and hindi na digest properly the meat na kinakain nila. And then it will cause, of course, hypertension, the fatty meat, the sugary foods, even diabetic, diba? So, kapag naramdaman na nila yan, doon na magiging unti-unti nilang parang, "Sige na nga, kakain na nga ako ng gulay." <laughs> Yun na yun eh. <laughs> So, don't, don't try to, wag niyong hintayin na dumating ka pa sa ganun. So, just try it, just a little bit lang naman.
Okey, mm.
Yes po.
Maganda rin malaman nila ano ba yung benefit ano, na sabi nga nila 'pag may tiyaga, may nilaga.
Mm.
So ano yung benefit kung magsi-stick tayo sa plant-based diet?
Yes. Well, actually, the benefits of the, anak ko, napakadami. First of all, it would boost your immune system. It will glow your skin. Ah, ewan ko lang kung nakikita nyo ah, through, through this, but you know, I'm forty years old. <laughs> I'm not proud, proud of that I'm forty, but yes, <laughs> I'm turning forty-one, but because I love eating vegetables talaga, I'll make sure that I have vegetables in my plate.
Wow, talaga hindi halata.
Like seventy percent vegetables, and after that one, um, fruits.
Mhm. Wow, seventy.
Then it can glow your, your skin. It can, parang it will make you young, di ba? Tingnan nga natin si Ma'am Mirna, she's seventy-two, pero para lang siya fifty years old, <laughs> di ba?
'Di ba? Oo nga eh.
Kasi talaga nagpa-plant-based diet siya. So, na, um, uh, i-, ina-encourage niya talaga yung ka-, not only, uh, herself, but us also, the staff, the family. So, yun yung mga benefits, yun nga, um, in boosting immune system, and also, malayo ka sa sakit, diba? Malayo ka sa mga hypertension, diabetes. So, if you are really, really into plant-based, then you, you feel light, and, uh, um, sila may sakit na, ikaw, wala pa. <laughs> Ganun yun, nagtatrabaho ka pa rin. Ganun yun eh. <laughs>
Hmm. Okey, so maganda 'yon na, ah, may mga benefit itong plant-based diet kasi iniisip nila parang baka naman bahagi lang 'yan ng routine na hindi naman gano'n kalaki yung benefit sa aking pangangatawan. Pero bigyan nga natin sila ng sample ng mga recipe, lalo na kung ano pa, yung kumbaga hindi nasa introductory level pa itong ating, ah, tagapakinig. Ano yung pwede niyang simulan?
Mm.
Ah, na-mention mo na before, lagi ko naaalala, 'pag bata, tofu, ganyan, mga tokwa, kasi made up of soya 'yan.
<laughs> Yes. Yes.
Tapos mushroom 'yan.
Mushroom, yes.
So, meron ka pa bang ibang pwedeng mai-share sa atin?
Mm-mm, mm-mm.
At may utang ka sa'min, tandaan mo 'yan. <chuckles> Yung mayonnaise, ayan, sige.
<laughs> Yes, isi-share ko yan. <laughs> Oo, opo.
Nurse Rica?
Yes, pero before that, habulin natin na kasi tanghalian na eh. So habulin natin sila na baka mm, baka nag-aano sila, naghihintay sila na meron tayong mai-share para sa kanilang pananghalian.
Ah, sige, sige, sige.
Since maulan-ulan ngayon at medyo may bagyo-bagyo <laughs> na naman. So let's try, oo nga eh, naku, let's try to do the vegan sinigang.
Oo nga.
Naku po, pag normal lang yan ng tao, naku, masarap yung, ano, yung meat na baboy na may taba.
Ay, oo. Tapos isasawsaw mo sa patis, sa kalamansi. Alam mo pa, gusto ko pa yun may taba.
Na may, na may sili. <laughs> Ayun.
<laughs> Sarap, sarap.
Actually, ako din. <laughs> Pero, but since that we are encouraging our listeners to do a healthy lifestyle, so we will do it then. Isabsabayan natin sila. Okay? So right now, for the vegan sinigang, so the usual natin na ginagawa, baka kung gusto nyo kumuha ng pen and paper so that you can write the ingredients, which is, alam ko naman siguro is alam nyo na kung paano magluto ng sinigang, diba?
Eh, paano kung hindi pa nila alam, Nurse Rica?
So we have,
Mga bata pa itong nakikinig, oh.
<laughs> ah, doon tayo sa Gen Z.
<laughs> Yung mga naiwanan ng nanay na, na ang kanilang mommy ay nasa me time ngayon.
<laughs> Yan. Kasi ang mga seniors, alam na nila yan eh. Ay, nako, napakasimple lang mga anak. <laughs> Ang gagawin lang natin is we have the garlic, onion, and also tomato. And then, pwede din po tayong um, uh, eggplant. We have eggplant. Ah, hindi ko na sasabihin kung ilang peraso ha, kasi nasa inyo na yan kung ilan ang kakainin ninyo. So, of course, okra din. That is good for diabetes. <laughs> Yan, yung mga ano ng okra. It's really a green uh, vegetables. And also, um, string beans, which is sitaw.
Hmm, sitaw.
Oh, wa, wa, mm, yan na naman. Sasabihin na naman ako, hindi ako makakalakad bukas.
<laughs>
So, wag nyo kasi hahaluan ng baboy. <laughs> Kaya, kaya wag, wag kayong matakot, okay? And then, we have also the labanos, which is my favorite. The radish, pwede nyo rin siyang lagyan.
Anong pwedeng ipalit, Nurse, sa ano, Nurse Rica, sa meat?
And uh, the sa meat, well, actually, linalagyan namin siya ng button mushroom. Masarap din yun, yung button mushroom.
Ah, okay, okay, okay.
Mm-mm. Yung, minsan, nilalagyan namin siya ng tofu. Huwag niyo nang iprito yung tofu. I- i-air fry, wag na. Ilagay niyo na lang siya. It's really good. Para ka lang din kumakain ng taba ng baboy kasi malambot.
Ah. <laughs>
<laughs> Ah, di ba?
<laughs> Yes. And also, um, to tell you honestly, we don't um, allow here or advise our patient uh, na sa kangkong. Kasi ang gusto namin yung kangkong yung may roots. So, ang linalagay namin dito is the pechay. Bakit ayaw namin ng kangkong? Kangkong is, you know, kahit saan tumutubo yan eh, di ba? Sometimes may beach pa yan na hindi natin nakikita. But if you really want to eat kangkong at yun ang favorite niyo, pwede naman, basta hugasan nyo lang maigi yung vegetables nyo. So before anything else, you should wash your hands first, okay? And then anything that regarding you're going to handle food, you should wash your hands. And also wash your vegetables.
Oo.
How do you wash your vegetables?
Ayan, oo.
It's yes, it's very simple lang. If you have salt and water in a basin, uh, lagay nyo lang lahat yung vegetables nyo yan. I-, ibabad nyo for fifteen to twenty minutes. Then after that, rinse again. Rinse nyo para matanggal yung asin. Baka naman ilagay nyo kaagad sa ano nyo yan, napakaalat na yan. <laughs> Kasi hindi natin alam kung gaano kadaming asin ang linagay nyo doon to, to, to soak lang yung ating vegetables. Just rinse it and then it's good na to cook your vegetables, okay? Para mawala yung mga pesticides. Kasi di ba minsan ma-, madulas-dulas sila. So kapag na-rinse niya ng mabuti, nawawala yan. Okay? So don't worry, don't, don't, ano, huwag kayong matakot na kumain ng vegetables, okay? Just, uh, wash it properly, okay? So yung iba kasi, if I'm the one who's cooking the sinigang, I, uh, uh, inaano ko yung mga pasyente dito, tinuturuan ko silang mag, mag-saute ng walang, na walang mantika, tubig lang. Pero kung nasa bahay kayo, naku, pakulo lang kayo ng tubig.
Ito na naman tayo, si saute sa tubig. <chuckles>
<laughs> Oo, saute sa tubig. Nako, if you're just going to stay here, uh, <laughs> ayan, igisa mo sa tubig.
Igisa mo sa tubig. <chuckles>
Actually, it's still the same yung amoy, yung lasa, ganun din pa rin naman eh. No need to have uh, oil or anything kasi pareho lang din ang lasa nyo and it's much, much tipid pa siya. So, if it's okay, you can saute it in water or you can just, you know, bring it into steam. Tapos, okay na lahat. Pag kumukulo-kulo na yan, okay na lahat. Okay? But, ang tanong, ano yung pampaasim? Huwag ka nang lumayo. May sampalok naman dyan. Or, dito, kalamansi. So, uh, mga ten kalamansi, depende kung gaano karami or pag gaano kayo ka.
Kalamansi. Kamyas, Nurse Rica.
Mm-mm. Pwede din po. Pwede din po siya. Pwedeng pwede. Pero for us kasi the kalamansi is really that asim na lasa.
<laughs>
Pero Yes, gagawin niyo na ilalagay niyo lang yung kalamansi after kumulo. Huwag niyong ilalagay during kumukulo kasi papait yan tsaka mawawala yung asim niyan.
Ah.
Mag-iiba yung lasa niyan. So kumulo-kulo na, no? Nagsisimmer-simmer na siya. So tapos na, tapos na, okay na, luto na lahat. Then that's the time that you're going to put the calamansi juice. Remove the, ano ha, the buto. So put it and then pwede niyo siyang lagyan ng konting asin or pepper to taste. Okay. Huwag naman kayo matakot masyado sa asin, baka bland taste na yun. You still can enjoy your food na may lasa.
Na may asin. Mm.
Yes, na may asin, na may paminta, um, garlic or onion powder, pwedeng pwede.
Nagugutom na ako, ano ba 'yan? <laughs>
<laughs> So, yun. Kaya pwedeng pwede, o, di ba? Pwede nilang ihabol ngayon kasi magtatanghalian na. So, yun na ang pwede nilang gawing lunch, the sinigang. Tamang-tama sa ating malamig na panahon. <laughs> Yan.
Mm. Okey.
Meron pa tayo. <laughs> Yung ating utang ko sa inyo.
Yan, eto na. Ang, ah, mayonnaise na plant-based.
<laughs> Yes.
Kasi ang mayonnaise, ang base niya ay itlog, 'di ba, Nurse Rica?
Mm-mm.
Naku, eto na, excited na ako.
Yes. So sa vegan mayonnaise, tapos na tayo sa tanghalian, magmerienda naman tayo ng wheat bread. <laughs> Pero wheat bread, to tell you honestly, bread is still a processed food. So medyo mahigpit kami sa mga pasyente naming may cancer, yan, diabetes.
Ah.
Yes, we don't advise it.
So, bawal talaga any any form of bread?
<clears throat> Yes, anything that is processed. And uh, bread is processed.
Okey.
So yun. Pero kung healthy, <laughs> yes, that is for the cancer patients naman namin.
Sorry bread, e eject ka muna, eject. <chuckles>
For the detox patients, sige. May mga may mga pasyente kasi mahilig ngayon sa mayonnaise, lalo na yung, pwede ko bang sabihin to? Japanese mayo, that's my favorite.
Oo, sarap naman talaga nun.
<laughs> Oh, ang sarap, di ba? <laughs> So, ang gagawin natin, huwag kayong mag-alala kasi makaka uh, palaman pa rin kayo ng vegan mayonnaise. So, here's the ingredients. You can list it down. Ito ang utang ko sa inyo last time. So, you, <laughs> you need a half cup of unsweetened soy milk. Unsweetened soy milk, kahit alam ko na bibili siya sa, meron kasi dyan sa S N R or anything sa groceries.
Oh, meron, oo.
Pwede naman. <laughs> And then one cup of olive oil. Yan. Extra virgin para mas okay. And then we have the apple cider vinegar. Uh, that is one teaspoon. And then one tablespoon of lemon juice. Kung wala kayong lemon juice, sige, try niyo pa rin yung calamansi. Calamansi is everywhere naman. Yan.
Okey, okey.
And we have Um, half teaspoon of coconut sugar, just for a little bit of, or coconut nectar. Pwede, pa, pwede naman yun eh. Wag lang yung mga condensed milk or anything that is white sugar or, or brown sugar.
Mm.
Opo, hindi po siya pa pwede.
Mm.
Okay? And then we have one fourth teaspoon of dry mustard or the Dijon mustard. Mabibili niyo rin siya sa sa S M. Meron din yan or anything in, in a supermarket.
Okay.
So, and three fourth teaspoon of salt. Himalayan salt, rock salt, or sea salt can be. Okay? And then just combine all the ingredients except for oil. Ilagay nyo lang siya sa ano, speed blender. So, mga one minute siguro yun. And then after that one, that's the time that you're going to put the oil. Yan. So, i-store nyo lang siya sa, tas haluin nyo na, tas store nyo lang siya sa um, airtight container. Wait, then you have the vegan mayonnaise. Di ba? Sa susunod, oo, sa susunod patis, pero ay ayoko muna siyang i-share.
Oh. <laughs>
<laughs> Maging ready muna sila sa ball pen and paper nila <laughs> pag nakinig ulit sila sa akin. <laughs>
Oo. And ah, si Nurse Rica po ang isa po sa mga talagang key people na makikita po natin sa Tree of Life Wellness Center.
Mm-mm.
And ah, Nurse Rica, pwede mo ba kaming ah, bigyan ng ah, um, ah, w- i-walk through mo kami kapag yung mga ah, anong tawag doon, day tour lang, yung isang araw lang sila pumupunta doon for wellness, ano yung pwede nilang ma-experience?
Okay. So actually, we have program here. Um, we have the outpatient program na pag minsan, uh, hydrocolonics or the vitamin C drip. Yan yung madaling namin outpatient program. Pero meron din nagpupunta dito just for sauna, for detoxification of the body. Papawis sila, yan. Um, pwedeng pwede nilang um, uh, i-try yan sa amin dito sa uh, Tree of Life Wellness Center. And also we have the in-house program. Actually, that is a ten-day program. It's not only for cancer patient that we are catering or also the diabetic, but just, you know, just to have a healthy lifestyle, we have the detox program for ten days. So, um, since na nandito na kayo, you have the treatment and modalities and also the workshops. Yung kanina, mga patikim pa lang yan. Uh, pag nandito talaga, makikita nyo akong live na nagluluto para po sa inyo, para naman hindi kayo mahirapan pag umuwi kayo sa bahay. Okay? And also, just wait for our, kumbaga, ten days detox, parang holiday program sa January na yan. So we're going to have, yes, uh, we're planning to have, uh, you know, just a, <laughs> Oo nga eh.
Ah, okay. Naku, marami yan.
Meron niyang cash prize kung sino yung pumayat. <laughs> So, just to wait for the announcement. We will help.
Pero Nurse Rica, Nurse Rica, sige, bago mo i-announce yan, no?
Mm-mm.
Um, kasi ten days. Eh, tapos paano kung working, busy, paano yon?
Mm.
Da, pwede bang ano, halimbawa, basta ten days, staggered na ten days, pwede ba yon?
Ah, you, ay, yes, meron five days, five days lang. Minsan nga, nagwa one month sila, tas ang ginagawa nila, five <laughs> days, five days, five days, hanggang sa makumpleto nila one month.
Ah, okay, okay.
Mm-mm, pwedeng pwede yun. Or if ever ten days, ten days for one month lang. Kasi ang mga tao ngayon is very busy working, you know, they're working talagang sa hirap ng buhay.
Oh,
<laughs> Hindi natin, hindi po pwedeng mawala ang work sa kanila. And sometimes, work from home, work from home, pwedeng pwede kayo dito.
totoo.
Just let us know the ske- your schedule para naman makapag-meet halfway tayo. Yan. Tapos you can stay here working, relax, work, re- relaxing while working.
Ayan, okay.
<laughs> Ganon.
Di ba?
Ang ating peg pag nandito kayo. Yes. <laughs> Hindi kayo ma-stress. Yan.
Okay, and uh, Nurse Rica, anong contact details po ng uh, Tree of Life Wellness Center?
Yes, Tree of Life is at one oh three Washington Street, Parañaque, uh, Merville Subdivision, Parañaque City. And you can contact us with our cell phone number that is zero nine one six, six one seven, six four four two. Again, let me just repeat it, zero nine one six, six one seven, six four four two. Yan siya.
Thank you so much, Nurse Rica. Salamat sa shinare mo din na napakasarap na sinigang at uh, vegan na uh, mayonnaise. Ayan. Para po sa mas marami pa pong kaalaman, tumutok lamang po dito sa programang Kwentong Kalusugan kung paano pangalagaan ang ating pangangatawan. Ako po si Jo Cabrera Alabastro, kasama si...
I'm Nurse Rica from Tree of Life.
At dito na po nagtatapos ang programang ito. Hanggang sa susunod po, God bless you.
Kwentong Kalusugan.
Kwentong Kalusugan.
Panahon na para unahin ang kalusugan.
Kwentong Kalusugan. Usapang wellness and proper diet.
Para sa healthy and happy family.
Kwentong Kalusugan.
Kwentong Kalusugan.
Sige.